Ito po ay
Katuruang
Hashtag
Ernesto.
Nako, ang pag-iyak at paghahanap ng mga tao nauuwi sa Ginebra San Miguel. Kapag bored at meaningless, tumakbo sa mga material na bagay, created things, only to find out in the end, they don't satisfy. Sana, kapag ikaw ay nalulungkot, kapag ikaw ay nagagalit, kapag ikaw ay bored, huwag munang tumakbo sa mga inaalok ng mundo. Subukan mo nasain ang pera, mauubos. Ang sarap ng katawan, magkakasakit ka. Ang approval ng tao, mabibigo ka. Hindi ko po makalimutan yung sinabi sa pagninilay, sana ang ating pag-iyak at paghahanap ay magdala sa atin sa Panginoong muling nabuhay. Ang unang pumasok sa isip ko ay, nako, ang pag-iyak at paghahanap ng mga tao nauuwi sa Ginebra San Miguel. Nauuwi sa pasok tayo sa beer house, sa motel, laro tayo, gala tayo, out of town tayo, maghanap tayo ng diversion, maghanap tayo ng distraction. Natatandaan ninyo ang awit nitong nakaraang Semana Santa? Were you there when they crucified my Lord? O nasa beach sa Danacbunga? O nasa ibang lugar? Ang tendency natin ay kapag tayo ay nalulungkot, kapag merong wala sa ating buhay, kapag bored at meaningless, tumakbo sa mga material na bagay, created things, only to find out in the end, they don't satisfy. Kaya napakagandang paalala itong sinabi sa Pandesal 2025. Sana kapag ikaw ay nalulungkot, kapag ikaw ay nagagalit, kapag ikaw ay bored, huwag munang tumakbo sa mga inaalok ng mundo. Hindi ka sasaya. Sasaya ka skin deep, panandalian. Mamaya wala na ulit. May problema ka, iinom ka, nawala siguro overnight dahil lasing ka, kinabukasan, naroon pa rin. Sana ang pag-iyak, ang paghahanap natin ay magdala talaga sa atin sa Panginoon. Alam po ninyo yung napakagandang sinulat ni San Agustin, Late Have I Loved Thee? Meron pong Tagalog translation ito at gusto ko pong basahin sa inyo dahil kitang-kita rito na naghahanap si Agustin. Ang dami niyang desires at gusto niyang masatisfy ang kanyang desires. At hinanap niya sa created things. Pero iniwan siyang wala, empty. At Mabuti na lamang dahil sa grasya ng Diyos, sa kanyang paghahanap, natagpuan niya ang tunay na fulfillment of our desire sa Jesus. Late have I loved thee, ang translation po ay, nito na lamang kita minahal. Nito na lamang kita minahal, nito na lamang, o kagandahang noon pa may narito na at hanggang ngayon taglay pa rin ang pagiging sariwa. Ikaw pala'y nasa loob ko lamang, subalit ako'y nasa labas naman. Sa labas, doon kita ninasa, doon, doon sa magagandang bagay na iyong nilikha, ako sa aking kapangitan nagpasasa. At bagaman ika'y nasa piling ko, ako namay wala sa iyo. Ang mga bagay na itong kapag wala kay di mabubuhay, sila ang naging hadlang. Ako sa iyo'y inilayo nila. Subalit sa akin, ikaw ay tumawag at sa iyong pagsigaw, pandinig ko'y nabuksan. Ang iyong sinag sa akin iyong ipinadala at sa akin ika'y tumanglaw. At binugaw mong papalayo ang aking kabulagan. Hiningahan mo ako ng iyong halimuyak at ito na may aking nilanghap. At ngayon naghahabol sa iyo ang aking paghinga. Ika'y aking nalasahan at ngayon sa iyo ako'y gutom at sa iyo ako'y nauuhaw. Hinipo mo ako at sa iyong kapayapaan nagliliyab ang aking pagnanasa. Siguro po magandang tanungin natin ang ating sarili. Ano ang gustong-gusto natin sa buhay? Ano ang ating mga ninanasa, hinahangad, mga hilig sa ating buhay? Mag-ingat po kayo. Natatandaan ninyo yung isang napakagandang kwento sa Lumang Tipan sa Biblia. Nakita niya ang isang puno na nagliliyab na hindi nasusunog. Yung puno na nagliliyab na hindi nasusunog ay ang Diyos. Sana doon, yun ang ating pinagnanasahan. Dahil kapag Diyos ang ating hinahangad, hindi tayo masusunog. Subukan mo nasain ang pera, mauubos. Ang sarap ng katawan, magkakasakit ka. Ang approval ng tao, mabibigo ka. Kapag ang hinahanap mo ay ang puno ng tao na nagliliyab, masusunog ka. Pero kapag ang hinahanap natin ay ang Diyos, we will have yung sinabi sa Biblia, joy the world cannot give you, peace nobody can take away from you.
Ipanalangin po natin sa tulong ni San Agustin na anuman ang ating iniiyakan, ginugusto, hinto muna. Ano pa talaga ang gusto ko sa likod ng pera, sarap, poder, kapangyarihan? Ugatin si Jesus. Kaya kay Jesus pumunta at huwag sa mga created things, sa mga punong nagliliyab na kapag hinawakan mo, masusunog ka. San Agustin, ipanalangin mo kami.
This program is brought to you by
Mga dapat resto sa Simbahang Katolika sa Pilipinas.